Hindi ka kasya dyan, itim. Hindi ka pwedeng magwit-wit dyan. Mm. Gustong gusto niyang umihi dyan, pero pag iihi siya dyan ay sa labas din naman napupunta. Labas ka na. Doon sa labas. Wait, wait na doon. Wait, wait na. Labas na doon. Labas na. Hindi ka kasya dyan eh. Pag umiihi ka, natatapon eh. Hmm. Inaantok ka pa yata eh. Sige na, labas na doon. Iwan mo na dito yung laruan mo. Hmm. Hmm. Ay, chichichi, Kisa na lang ang maglalaro niyan. Isyang, ayaw mo man lang ipahiram kay Kisang ang damot mo. Damot yarn. Ayaw ipahiram kay Kisang yung kanyang snake. Hmm. Tig-isa sila niya ni Siopao. Kasi pinag-aawayan nila lagi ang mga laruan. Nung binilhan ng tig-isa, isang kulay naman ngayon ang pinag-aawayan. Yan yun. Kulay dilaw. Anong meron dyan sa kulay dilaw na snake, ha? Bebe! Bebe! Na madungis. Mm. Yan na lang ang bukod tanging laruan na hindi mo na sisira. Mm. Ayaw nang maglaro ni Kisame tuloy.
So, ayan, napagod si Siopao mag-scratch. Ayan, ayan. Natulog. Natulog ang babe sa ilalim ng laptop ni ate. Lagot ka, parating na yon. Diyan ka na naman natulog. Yarn. Pagod. Mm. Sige, pagdating ni ate lagot ka. Huwag kang maglalaglag ng maski ano dyan ha. Tulog lang.
Pakialamero ka kasi kung minsan eh. Ang kalat-kalat niyan. Ayan guys, si Accel oh. One year na siya nawala. Nakakalungkot pa rin pero ganun talaga. Ayan, diyan natutulog si Siopao. Pagkatapos mag-scratch ng napakatagal. Scratch ng scratch. Ayan, tulog. Ang cute-cute naman, pinky nose. Mm, wag aalis dyan ha. Takot ka na naman. Basta may paputok, andito ka sa akin. Pero pag wala, hindi matawag yan. Mm, mukha namang butbut na naman. Mm, basta yan may pumutok, dito yan takbo. Pero pag wala, hindi matawag ang kulit-kulit. Kahol ng kahol. Tapos, anong itsura yan? Parang owl. Oh, parang owl. Basta takot ganyan. Hmm. Oh, iyak-iyak na yan. Itlip na, itlip. Itlip na lang. Itlip na yan, bebe yan. Takot-takot yan. Lagi na lang takot. Alam naman na December ngayon, maraming putok-putukan. Takot-takot lagi. Hmm, takot-takot yarn. Itlip na. Bebe, takot putok-putok. O, diyan ka lang. Huwag kang aalis dyan. Maya tatakbo-takbo ka na naman. Hingal-hingal. Lagi na lang takot-takot. O, ikab-ikab pa. Eee! Tapang-tapang pero sa libintador takot. Hmm. Itlip na ikaw, itlip na. Clover, kakahol ka na naman.
So, ayan guys. Ito yung scratch post ni Kisame. Sa kanya yan. Kaso, nung dumating si Siopao, ay nag-share na sila. Ayan o, sirang-sira na to dati. Yan. Pinalitan ko lang. Bumili kami ng yarn. Pinalitan ko. Yan. Pero sobrang lakas ni Siopao. Ayan o, sira na naman o. Ah. Sira na naman. Sabi ng anak ko, bili na lang daw ng bago. Pero sabi ko, wag na. Saka na. Kasi pwede pa naman. Sayang. Ayan o. Yan yung sira. Pinalitan ko. Kaso, sisirain na naman ni Siopao. Sobra. Siopao, asan ka na? Ayan. Pinuntahan mo si Choco. Si Choco. Si Choco ay takot sa paputok kaya nandyan siya sa kwarto. Oh. Ayan na oh. Choco, nag-aaway na naman kayo ni Siopao. Silang dalawa lagi nagbabardagulan kasi sila ang magkasing laki. Yan oh. Huwag mong inaaway si Siopao. Aalis yan dito. Mm. Ayan oh. Kapag walang paputok, ang sigla-sigla niya. Mm. Ayan. Pero mamaya may puputok-putok na naman dyan na libintador. Para ka na namang magkakasakit. Ay, nako, Choco. Buti pa si Kisame, oh. Ayan, oh. Ayan. Mga laruan nyo, nagkalat na naman sa upuan, ha? Minuminuto na lang makalat tong maliit nating sala. Ayan. Makulimlim. Sarap ng tulog ni Kisa, oh. Shh! Walang iihi dyan, ha? Lahat sila, guys, ay meron. Meron silang mga dalaw. Kaya sila ay makukulit. Lalo na yan, oh, yung maputi na yan. Lahat silang mga babae, tatlo magkakasunod nagkaroon. Kaya tuwing umaga ay ang sahig namin ay namumula. Yan. Kaya kailangan minuminuto ang linis. Kasi kung hindi, nako, maantot.